Sa iba pang balita, sangkot na naman sa panibagong kontrobersya si dating L T O Chief Virgie Torres na kaibigang matalik ni Pangulong Noynoy Aquino. Di umano, tinangkang arborin ni Torres ang mga smuggled na asukal na nakumpiska ng Bureau of Customs. Balitang hatid ni June Veneracion.
Malapit man sa Pangulo, napilitang magbitiw bilang L T O Chief si Virgie Torres noong twenty thirteen dahil sa ilang kontrobersya. Ngayon, nasasangkot na naman siya sa panibagong kontrobersya kaugnay sa shipment ng smuggled umanong asukal. Sabi kasi ng sources ng G M A News, pumunta raw si Torres sa Bureau of Customs itong August twenty para arborin umano ang mahigit limampung container ng smuggled na asukal. Kinausap daw niya si retired General Willie Tolentino ng Customs Intelligence Group para i-release na ang nakahold na kontrabando. Nakuhanan siya ng C C T V noon. Gayon din ang isang empleyado ng Customs na nakausap ko sa kondisyong di ipapakita ang kanyang muka.
Nung, nung nakipag-usap siya, nandun ka, di ba?
Opo, nandun po ako.
Nung kausap niya si General Tolentino?
Parang narinig ko yata na ninano niya kung magkano yung babayaran doon sa duties and taxes. Yun po yata yung inaano niya na tungkol sa gano'n. Na yung parang gustong, ano, alam mo na, mga gano'n.
Anong alam, alam, alam niya?
Yung inaano niya siguro, nakikiusap kung anong magagawa.
Tumangging magbigay ng pahayag si Tolentino, pero sabi ng sources, hindi pinagbigyan si Torres dahil wala ngang permit ang shipment. Sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, kinumpirma raw ni Deputy Commissioner Jesse Dellosa ang pagpunta ni Torres sa Customs. Sabi ni Dellosa sa budget hearing,
Uh, I could not uh, deny or confirm that, Your Honor. It's still under investigation.
Nagkaroon pa raw ng name dropping ng pangalan ng ating mahal na Pangulo. Nakaka-alarma po ito.
We are still conducting investigation and it is too confidential.
Hamon ng Sugar Alliance of the Philippines sa Pangulo, paimbestigahan ng kaibigang si Torres.
Everybody knows that uh, this lady is quite close to the president. Mm. And that, that's, that's what's uh, took us aback. Mm. Uh, what's going on? Mm. So dapat uh, higher up na should investigate this thoroughly.
Walang direktang sagot sa hamon ng palasyo pero pinuri nito ang Customs.
We commend the, the, the decision of and the act and the conduct of the B O C officials in making sure that, uh, we do not condone smuggling in our shores and in our ports.
Inamin na ni Torres na nagkausap sila ni Tolentino pero itinanggi niyang inarbor ang shipment ng isang kaibigan.
Ang tanong ko, next, what would be the possible solution kung meron pa? Ang sabi niya, pwede, kumuha kayo ng F R A.
Iniimbestiga pa namin. Sabi ni, ni Depcon Delosa, they're still investigating what happened.
June Veneracion, G M A News.